Okay, natanghali na. Dahil lunch time ng mga kamukil is papaabot tayo ng video. So, bali itong project na to, step by step, no, na trabaho namin. Tapos, kung ano yung trabaho namin ngayong araw, yun yung ipapaabot ko sa inyo, mga kamukil. Sa itong video na to mga kamukil, para lang to sa mga bagong sibol, no? Kakaumpisa pa lang, para lang to sa kanila. Pero sa mga magagaling, nasa sa inyo na yun kung panoorin nyo to, no? Basta lagi kong sinasabi, ako'y nagtuturo dito sa larangan ng social media. Hindi po ako professional. Lahat ng mga sinasabi ko dito o tinuturo, base lamang po yan sa aking experience, no? Sa paggagawa ng bahay. At gusto ko lang liwanagin sa inyo, hindi pa po ako nakagawa ng high-rise talaga ng mga building, no? Pero nakapagtrabaho ako noon. So, simula nang mangontrata ako mga kamukil, hanggang second floor lang yung aking naipapatayong bahay, no? Gusto ko lang liwanagin sa inyo yan. So, yun lang man madalas na magpapatrabaho sa atin. So, itong mga ipapaabot ko sa inyo mga kamukil, base lamang po ito sa aking kakayahan. Right? So, ipapaabot ko sa inyo ngayong araw, o base lamang po ito sa aking experience, no? Sa tagal-tagal na natin na mangungontrata, no? Dati dumadaan tayo ng mga error sa trabaho mga kamukil. Maraming error na sasalamuha ko hanggang tinatandaan ko yon isa-isa, hanggang sa hindi ko man totally na perfect, pero talagang malaki na yung pagbabago. Okay? Alright. So kung nakikita niyo mga kamukil, forma, no? Madalas, noong unang mga panahon, ako'y bago pa lamang po sa construction, hindi ako nakakakita ng ganitong klaseng mga forma. Yan. Madalas talaga ginagamit namin noon, kukulamber, tapos plywood, no? Ordinary na mga plywood, gumamit pa ng mga maninipis na mga plywood. So, ang nangyayari, hindi maganda yung resulta, no? Nagkakaroon tayo ng pagbubuntis o paglulubo ng ating mga poste na kung saan tinitiktik upang maging pantay kapag ka nandun na tayo sa pagpapalitada, no? Hinahabol yung mga manipis na area o makapal na area, yung mga sobrang bumubuntis, tinitiktik. Nakakakita talaga ako ng mga ganyan mga kamukil. Sa panahon natin ngayon, moderno na, no? Halos-halos moderno na. Ito, gamit ko dito mga kamukil, tubular. Ayan. Ang size po ng tubular natin, 1.5 by 1.5 by 1.5 yung kapal. 1 in 1 half by 1 in 1 half yung ating round tube na 1.5 square tube na 1.5 din yung kapal. Yun yung gamit ko dyan. So kung napapansin nyo, sa kagandahan ng tubular, ano ba yung kagandahan talaga dito? Ang kagandahan kasi ng tubular, kung gaano kahaba yung poste na gusto mong ipatayo, magagawa mo siya ng buo. Isang buhusan lang, wala nang putol. Di kagaya sa kukulamber mga kamukil, hindi mo talaga magawa ng isang buhusan lang yung gustong tayo ng poste o ayon sa minimum na height ng ating bahay, no? Yun po yung disadvantage sa kuko lumber. Ito mga kamukil, nablansi ko na to. May 1 meter tayong hukay. Tapos mula dun sa hukay, yung ating concrete cover sa ating footing rebar is nasa 30 cm to 35 cm. So, ang tayo ng ating bahay is minimum 3 meters from floor finish hanggang drop ceiling natin. Makukwenta na natin ngayon kung gaano kahaba yung ating tubular na puputulin. So, yun po yung kagandahan nitong tubular. Ngayon, kung nakikita nyo dito, naglagay ako, tatlong tubular yung nakikita nyo pagdating dito. Dalawa lang. Kasi mga kamukil, ang purpose ko dito, ito kasi yung banda nasa ilalim, no? Pag ibabaon pa ihuhulog na natin to sa butas, may 1 meter nito na mahuhulog natin sa butas. Ang taas nito mga kamukil, 4 meters to. Pinuputol ko. 1 meter sa baba, 3 meters yung sa taas. Kasali na yung flooring dito mga kamukil, kinikwenta ko yan ko na yan bago ko pinutol itong tubular na to. Okay? So pagbuhos natin mga kamukil, ang puwersa nito, kung laging nai-stress nito, nagbubuhat talaga ng load itong sa pinakababa. Ngayon kung hindi natin susuportahan yung sa pinakababa, bibigay yan o di kaya magbubuntis yung ating poste sa pinakababa. Sabihin natin, walang problema yun kung magbubuntis, nasa ilalim naman, matatabunan lang yan. Gawin natin yung umpisa pa lang, maganda na yung ating trabaho mga kamukil, no? So dito ko siya nilalagyan ng tatlong piraso kasi dito uumpisa talaga yung bigat. Lahat ng nasa taas, siya yung magpapasan. So kailangan dito sa baba, ito yung pinakamatibay natin. Lampas kalahati mga kamukil yung nilagay ko. Pagdating kasi dyan, hindi na masyadong mabibigat dyan. So kaya nang buhatin niya ng phenolic board. Tsaka subok ko na rin to mga kamukil, no? O ganito po yung kagandahan kapag tubular yung ating gagamiting pamporma, at higit sa lahat, napakakinis yung finish nito. O, pwede diretso skim coat ka na. O kung gusto natin, masiguro palitadahan pa rin natin. So meron tayong tinatawag kapag sobrang kinis yung ating poste, pwede nating ribukadahan, pwede din natin tiktikan. Nasa sa inyo na yan, diskarte na yan, no? Okay. So yan lang po mga kamukil, yung aking mapapaabot sa inyo kung gaano kaganda itong porma natin sa poste na tubular. So yung mga materyales nito, tubular, meron tayong welding machine, kailangan, yan o, wini-weld ko yan. Tapos phenolic board, tapos meron tayong black metal screw mga kamukil. 1 in 1/2 din yung kapal ko, haba nitong black metal screw natin na ginamit. Yan.